Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa Ala Eh Nation Vlogs mga kalapatids. And for today's video is mga kalapatids, may isang ibon na bumalik sa atin, hen ARPCI mga kalapatids. Ito yung inilipad ng tito ko doon sa Bulacan, mga sa Rizal mga kalapatids. At bumalik dito sa atin. Ang tinapos lang nito mga kalapatids nung una ay training lamang sa club. So ngayon, at medyo tumagal nga siya dito, mga ilang months siya dito. So pinag-out nga natin siya 2022 mga kalapatids. At ngayon nga 2025, after 3 years bumalik sa atin mga kalapatids. At mamaya-maya nga ay pakikita ko siya sa inyo mga kalapatids. At ipapaliwanag ko kung anong klaseng ibon yon <laughs> mga kalapatids. Let's go! At ito nga siya mga kalapatids. Ayan, kung makikita nyo. Ayan, black, black na ibon. Ayan, bumalik sa atin. Hen siya mga kalapatids, hen. Ayan, yung bumalik sa atin, medyo payat na siya mga kalapatids. Siguro ginawa tong breeder no nakabili. Pero yan oh, stress na stress pang ibon mga kalapatids. Pero hindi bale, ating i-recover to. At nakausap ko na nga ang may-ari nito. Hindi na nga daw niya makukuha kasi nga malayo ang pinanggalingan. Malayo, mahirap daw ang pamasahe sa kanila. So wala tayong magagawa. Binunutan pa niya oh, ang ibon para wag makalipad. Tapos may yung nahuli ko to kaninang umaga, yan, meron pa rin siyang tira-tira. So kung pakakainin natin siya ngayong hapon, konti lang ibibigay natin. At hen nga ito mga kalapatids, small hen, apple body. Ito yung mga apple body kong inilabas nung naka 2022. Ito yung nilaro ng uncle ko sa Bulacan mga kalapatids, sa Rizal mga kalapatids, yan, sa Rizal. Doon siya inilaro, ARPCI mga kalapatids 2022. Kaso lang ay training lang ang tinapos niya. Kasi nga nangailangan ako ng breeder noon, kaya yun, kinuha ko siya. So madali na itong ayusin, mapaganda, may kondisyon, madaling madali na to. Ito yung kanyang singsing mga kalapatids. Ayan. Ito na yung singsing niya. Medyo malikot-likot na lang siya ng konti. <laughs> Ayan mga kalapatids. Ito yung singsing niya mga kalapatids. Ayan. Kung makikita nyo sa video, AR. Nasaan na? Ayan o, ARPCI 2022 South Derby Race. So ito yung mga ibon na isinali natin noon. Babalik muna natin siya sa kanyang kulungan. So bali ang gagawin natin dito mga kalapatids ay gagawin na natin siyang breeder mga kalapatids. Yan. Pabalik na natin siya, papalis natin siya dito sa Jansen.
Yan, bali ang bloodlines niya mga kalapatids ay Bandimarwi cross sa Alphonse mga kalapatids. So yan, ipapares na nga natin siya dito sa ating Jansen mga kalapatids. So ayun mga kalapatids, bukas maglilinis tayo ng kanilang kulungan mga kalapatids sa kanilang poop tray. Umulan lang kanina kaya hindi tayo nakapaglinis. Kaya yun. At ito pa yung ating ibang breeder mga kalapatids. Ayan o. Ito umitlog na. Umitlog na naman kahapon. Ayan. Pero wala yung similya. At ito nga yung isa pa mga kalapatids. Ayan o. Isang araw tatanggalin ko na yan para hindi niya hanapin mga kalapatids. Magpapakain na nga tayo mga kalapatids. Ang ating ipakakain ay El Campeon Breeder Mix at Flyer Mix mga kalapatids. Ayan o. Ayan. Na may Integra 3000 mga kalapatids. Tapos plain water lang ibibigay natin. Kasi nakapagbigay na tayo kahapon ng antibacterial. Kaya hindi na tayo magbibigay bukas na para sakto ito ay mabigyan din natin ng antibacterial. Magbibigay tayo ng antibacterial sunod-sunod mga 3 araw siguro. Para tas titingnan natin kung anong condition niya. Kung nagbabago na yung katawan niya, medyo umampis siya, baka nagsusubo mga kalapatids. So yon. Natatapusin tong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalapatids. Naambon na. So kailangan na natin magpakain. Bye bye.